Ka, may pamilya ka pa?
Wala.
Wala ka pamilya?
Doon o, malayo.
Malayo? Saan lugar? Baka gusto mo? Gusto mo hanapin ko pamilya mo?
No.
Ano pangalan ng nanay mo?
Wala.
Wala? Oh. Wala kang kapatid, Kuya Al? Eh, kumain ka na?
Ah. Dito.
Ha? Kumain ka na? Hindi ka pa nakain? Tubig. Kain ka na, ate. Ha? Kakay...
Kaya ho.
Mamaya, kakainin mo yan, ha? Ano ba pangalan mo?
Rebecca ho.
Rebecca? Taga saan ka?
Dito ho.
Kakain ka, ha?
Ah.
Pag nag eh, may tubig dyan, pag nauuhaw, iinom, ha? Una na kami, kakain ka, ha? Sige, ate. Ha? Mag-iingat ka dito, ha?
Oo. Ah.
Kain ka na, kain na. Ha? Taga Santa Cruz.
Oo. Salamat po.
Eh, ikaw, taga saan ka?
Wala ho.
May, may, ano ka? May pamilya ka pa?
Wala ho.
Wala ka pamilya?
Doon ho, malayo.
Malayo? Saan lugar? Baka gusto mo? Gusto mo hanapin ko pamilya mo?
No.
Ano pangalan ng nanay mo?
Wala.
Wala? O sige, una na kami. Ka- kumain ka na, ha? Thank you daw. Ate Rebecca, una na kami.
Ah.
Kain ka, ha? Ate Rebecca, kumain ka, ha? Salamat daw. Sana kung may makakapanood po nito at kung may nakakilala kay Ate Rebecca, kung kamag-anak niyo po siya, please lang po, ah, puntahan niyo po si Ate Rebecca, nakakaawa po siya. Ate Rebecca, kain ka na. Ha? Pera? Ito? Ito?
Tubig!
Tubig?
Ay!
Ayan, may tubig dyan. Meron dyan.
Ay, plat, may plato dyan.
May plato na yan.
Titingnan niya kung may plato doon. Meron naman yung may pagkain doon, kanin, ulam, tapos tubig. May plato dyan, may kutsara. Kain ka na ha. Yun lang ha, mga kababayan oh. Kung may nakakilala po kay Ate Rebecca, dito po siya sa may arko ng Pagsanjan, Laguna. Tara na. Kuya, kumain ka na? Ha? Hindi ka ba nakain? Taga saan ka?
Taga rito.
Taga rito? Ano pangalan mo? Ano?
Ano?
Al? Ilan taon ka na?
Pa sixty na ako.
Eh, nasan na yung pamilya mo?
Wala akong pamilya.
Wala kang pamilya? Kuya Al, ilan taon? Eh, ilan to? Eh, sixty ka na, Kuya Al?
Pa sixty.
Ah, sixty? Kain ka na, may kanin dyan, saka ulam, tubig. Saan ka natutulog? Dito lang? Dito ka lang, dito lang kita makikita lagi. Sige, Kuya Al, kumain ka dyan. Pag naulan, hindi ka naman nababasa. Ah, doon. Ayan, may kutsara dyan, tapos may ulam, kanin, tubig. Babalikan kita, Kuya Al, pag ano ha, nagkaroon ulit tayo ng blessing, ano. Anong barangay ka, Kuya Al? Ah, dito lang. O, kain na, Kuya Al. O, si Kuya Al, dito lang natutulog, oh. Wala kang ilaw, Kuya Al.
Ay, may ilaw.
Ah, may ilaw doon. Wala kang kapatid, Kuya Al. Una na kami, Kuya Al.
Salamat po, ma'am.
Okay.
Marunong ba salamat?
Kuya Al, sige. Ayun na, kumakain na si Kuya Al, oh.
Mm.